Meron pa sa unahan yan, iikutin natin. Ambak din dito, grabe oh.
Less than twenty-four hours na lang at babalik na si Yorme. Grabe. Alam nyo ba na merong malaking remembrance ang iniwan dito sa Recto hanggang Divisoria? Alam nyo ba kung ano yan? Tara, ikutin natin yon. Ang huling sulyap bago pagbalik ni Yorme. Ito, last time nila lang makikita ito kabayan dahil malinis na ito pagbalik ni Yorme bukas.
One day before pag-upo ni Yorme dito. Ikot muna tayo sa recto. Grabe no? Nag-iwan ng matinding basura bago pagbalik ni Yorme. May mga pagawaan pa rin ng mga docs dito sa recto. Oh. Sana yon? Ito, mukhang ko na rin. Bilang na rin yung mga araw dito. Yan o, kita mo yan o. Yan o. Passport, birth certificate. Nako. Kaya ito kabayan, no, tinan mo. Kanina, kwanto, parang Smoky Mountain. Nagkabundok yung basura nandito. Oh. Wala talagang uh, disiplina. Hindi na nila inaantay yung truck. Basta may makitang tapunan ng basura, doon, latag agad nila. Tinan mo yung nakuha nila ngayon, no? Ilang minutes nila sila dito naghakot. Kailangan to ng kon talaga. Loader. Basura dito, oh. Nakakalungkot lang, oh. Ginawang uh, kon eh, dump site. Ito yung nahakot nila ngayon, oh. Meron pa sa unahan yan, iikutin natin. So ito pa yung one day before pagbalik ni Yorme dito. Legit pa yun, nakikita nyo kabayan, totoong kwanto, basura. May mga basag na bote po. May mga kwan pa, etchas. Sir! Gano'ng kadami to kanina, sir? Yan eh, hindi tapunan ng basura yan dyan. Kung saan na lang nila gusto itatag dyan, oh. Grabe, oh. Matinding kwanto. Matinding remembrance bago pagbalik ni Yorme. Yeah. Wala na yung kabayan. Last day na ngayon yan. Bukas wala na yan. Mistulang ko na lang to. Malinis na to bukas. No, nagbalikan yung mga obstruction dito. Ako, na-clearing na to ba? Correcto. Oh. Yun, oh. Halos kabahan ng recto ngayon dito. Puno ng basura. Yan, oh. Patikim pa lang yung kanina, pero ito yung matindi, oh. Grabe. Wala talagang disiplina.
Dati, dati hindi ko ito makikita mga basura dyan eh. Kahit ilang oras ko na yan. Buti hindi dito sa kalagitnaan kasi hindi na madaanan ng mga sasakyan yan. Parang uh, wala nang pakialam yung kan dito, no. Kanya-kanyang kan. So buti na lang kabayan na babalik na si Yorme ito at uh, ito, re-resolvehin niya yung kan ito. Dapat ganitong oras wala na yan kasi swerte ngayon kasi Sunday. Paano pag weekdays tapos gabundok yung basura dyan? Siyempre, dadaan pa yung mga truck dyan. So matatraffic. Pero tapos na yung rush hour nito ha. Alas diyes na ng umaga. Sabi no? Parang uh, kanto, sinadya. Ito pa guys, malapit sa kanto, Estero. Ambak din dito, grabe oh. Sa Estero. Ito nagkakaroon pa ng dredging dyan no. Hinuhukay yung mga burak. Mga ilang araw na nakanto natambakan. Na, ito, Divisoria tayo, ikutin natin ngayon. Ano oras na ba? Alas diyes na. Tingnan natin yung sitwasyon ngayon dito. Meron pala dito. Yung mga basura kasi kabay, hindi dapat magtagalan niya kasi mangangamoy. Tapos yung iba, sunod-sunod din sila magtapon dyan. Hanggang sa magiging ko na naman, Smoky Mountain. Ang dami. Dito natin sa kalagitnaan ng Divisoria. Oh, may inaayos sila sa taas. Oh, nakita wire. Ah, Meralco pala ito. Ano agad? Yung tambak ng basura dito sa kabila eh. Iba kasi contractor dito sa dinadaanan natin. Kaya maluwag oh. Dito yung basura dati. Tingnan, mukhang wala na, malinis na.
Ah, di ba? Ang ganda tignan kapag uh, walang tambak, no? Bagong asfaltado pa naman itong kalsada. And guys, uh, one day before pagbalik ni Yorme, sitwasyon na rin ng Divisoria. Anong masabi nyo? Biglang nagwala basura dito sa dulo, no? Okay, so far kabayan na maluwag dito. Dito naman sa sidewalk. Yan, ikutin natin. Kaya may mga kaunting latag lang dito sa sidewalk pero nadadaanan naman ng mga tao. Yan o. Yan nga ba yun, walang vendors dito. Oh. Yun, clear. So balik ko na ulit. Lumawak na yung kalsada dito. So last day nyo na makikita ganito. Mas malinis na to. Bukas, pag-upo ni Yorme. Dito sa kabila naman, matinding remembrance. Tambak na basura. Yan yung iiwan ng uh, nakaupo ngayon bago alis, di ba? Matinding remembrance. Tara, dito tayo sa ngayon. Tignan mo yung isita ngayon. Ganda, no? Lakas ng aircon dito, kabayan. Ganda mo yung lamig. Yun, no? Wow, way dito, oh. Wala nang tambay. Ito, wala nang vendors yan, no? All clear.